Yan yung pangatlong barge na hindi pa natin na tingnan. O, akyatin natin yan doon. Tingnan natin kung may laman pa ba. May molasses pa bang tayong makukuha doon sa kanya dahil warak din yan eh. So hantayin lang natin yung mga checker at saka mga surveyor na makakasama natin.
Sino may sabi maligo kayo diyan?
<laughs> Basura na laman, sir? Eh?
<laughs> Molasses.
Anak ko.
Baik lang to, malam na sa danay.
Diyan lang muna. Ay, wala na to, sir.
Picturean lang na.
Ano to?
Picturean. Wala na hindi na pag 4 4 P.
Ano bodega to? Port,
4 4 4 4.
starboard. Ah, port starboard. Port.
No.
Yan. Ano yan? Third? Oh, ba't ganun? Tubig din.
Tubig na.
Bukas kasi ito dito. Sinara na namin to eh.
Picture, ay pang box na lang to.
Wala na, wala na. Wala na yan.
Lang to, paray lang to, kag uno dos.
Mga bata, iwas-iwas muna mga bata. Eh, to. Eh, molasses pa? Basura. Ayan, basura pa rin. Ito. Wala na palang ano to. Wala na palang maididiskarga ito. Puro tubig na. Butas kasi siya. Nako, wala na rin to. Wala na rin to. Basura na rin eh. Sarado lang natin agad yan kasi mamaya bago tayo uwi.
Hindi na yung kinukuhanan, basta ganyan na no.
Oh, wala na yan, sir. Rejected na yan, sir eh. Reject na molasses yan eh. Wala. Mula doon pa ganun, walang laman. So ikot-ikutin natin to. Tingnan natin to dito kung pwede bang dumikit yung mga tugboat dito. Pwede siguro. Yan dito sa area na to. So pagbalik ko doon mamaya sa laot, baka dito na tayo tatambay. Subukan natin kung makadikit yung tugboat dito sa dito na side na ito.